Hi guys! It's me, Mommy, and this is
Mais.
Hi mga boss! For today's video po, gagawa tayo ng kalamay na may buko at makapuno. Hindi ko alam mga boss kung napanood nyo na yung video namin noong nakaraan. Nagluto kami doon ng kalabasa, kalabasang kalamay. This time naman po, lalagyan natin ng kalamay ng buko at makapuno. Kasi mga boss, nagluto kami noong nakaraan ng makapuno. Eh, as in yung galing pa talaga sa bao. Sayang nga lang po hindi ko na-videohan. Pero naisipan namin, bakit hindi natin ihalo sa kalamay. Pero lalagyan natin siya ng kahit mga isang pirasong buko para at least meron tayong, alam mo yung nakakain na matigas. So, let's start mga boss. Umpisa na natin ang pagluluto ng kalamay na may buko at makapuno. Kung mapapansin nyo pala mga boss, meron ako dito ang Mama Mary sa likod ko. Pakita ko sa inyo. Yan, ang kalat, mga laruan ni Max. Yan. Kasi mga boss, di ba, hindi ko alam kung sa lugar niyo may ganito rin. Yung weekly, iniikot si Mama Mary ganito. Tapos eh, bahay-bahay. Tapos eh, dadasalan nyo every once a day. Tapos kukunin daw siya after a week. Yan. Para ma-bless. Pag may mga ganito mga boss, wag yung tatanggihan kasi blessing yan sa bahay. Yan. Ito nga po pala mga boss ang ating ingredients for today's video. Ayan, meron tayo ditong galapong mga boss. Sa mga hindi nakakaalam, ito rin yung ginagamit sa ginataang bilo-bilo. Tapos meron tayong brown sugar. Meron tayong, ito yung makapuno, buko, meron tayong gata, at saka vanilla. Kung wala kayong vanilla mga boss, pwede nyo gamitin yung pandan leaves. Mas mabango yun. Pero kasi hindi, wala kaming pandan leaves, kaya ito na lang vanilla. So, umpisa na natin ang paggawa ng kalamay with buko in makapuno. Ito nga pala mga boss, yung pangalawang gata natin. Di ba may una tayong gata? Ito yung pangalawang gata. Dito natin lulutuin yung asukal. Yan, yung brown sugar. Depende na nga rin pala sa inyo mga boss kung gaano karaming asukal ang gusto nyo. Gaano katamis.
Ayan. Pag kumukulo na siya mga boss, pwede nating ilagay ang ating buko. Yun, no? Masarap kasi mga boss pag may buko kasi meron tayong, alam mo yun, mga ngata-ngatang matigas.
Lagay tayo sa makapuno.
Tapos ilagay na rin natin mga boss ang ating makapuno. Depende na rin sa inyo mga boss kung gaano karami. Bahala na kayo. Tansyahin nyo na lang, depende kung gusto nyo mas marami. Yan, haluin lang natin. Habang inaantay nga natin maluto ang buko at saka makapuno mga boss, tutunawin naman natin itong galapong sa gata. Itong gata nga pala ito mga boss, ito yung unang gata. Yan. Dapat mga boss, walang buo-buo. Dapat tunaw na tunaw yung ating galapong. Haluin lang natin siya mga boss hanggang maging ganito ang kanyang texture. Dapat mga boss, wala siyang buo-buo. Para maganda. Tapos mga boss, kapag kumulo ng ating buko at yung makapuno, pwede na natin tong ihalo. So ayan na nga mga boss, luto na ang ating buko at makapuno. Pag kumulo lang siya ng ganyan mga boss, pwede na nating ihalo ang ating galapong.
Unti-unti. Unti-unti.
Ayan, paunti-unti lang. Ayan, hanggang haluin lang natin yan hanggang kumunat. Okay. Kaso mga boss, ang ano lang dito, dapat tuloy-tuloy ang paghalo mo kasi masusunog. Yan, o diba? Haluin lang ng haluin hanggang lumapot.
Ito kailangan maganda.
Yun. Ito nga pala si Max mga boss na maliligo na. Maliligo na si Max ko. O sige, hi. Yan. Kakain ba si Max ng kalamay? You want kalamay?
Okay.
Okay. Wow. Okay.
R E I E I S.
So, yan na nga po mga boss, malapit nang maluto ang ating kalamay. Yan. Ituloy-tuloy nyo lang po pala mga boss ang paghalo para hindi masunog yung ilalim hanggang maluto. Ayan.
One eternity later.
So, ayan na nga po mga boss, luto na ang ating kalamay. Kung mapapansin nyo mga boss, di ba? Kumonti. Ayan. Malalaman nyo naman mga boss pag luto na kasi ayan o, malapot, malagkit na malagkit na siya. Ayan. Luto na, pwede na po natin itong hanguin. Yo. So, ito na nga po pala mga boss, ang ating kalamay na may buko at makapuno. Diba mga boss, ang dali lang. Pwede nyong gawing merienda, pwede rin pang negosyo kung gusto nyo. So, ito na nga mga boss, titikman na natin ang ating kalamay na may buko at makapuno. Titikman din siya ni Max.
Mommy. Mommy. Mommy.
Mmm! Yummy? Good? Good? Malagkit? It's sweet, di ba? Yummy?
Okay?
Wow! Wow! You want more? Want more?
Ay. Nadikit.
Malagkit kasi.
Nadikit, nadikit. Ikaw na, Bilin.
So, yun lamang po mga boss. Hanggang sa sunod nating video. Bye! Say bye-bye. Bye, guys! Say bye, guys! Say bye. Say
Bye-bye. See you. Sa ulit di.
bye, guys!